Morning. Maglagay na naman tayo ng ano sa ating moldihan, loaf bread mga idol. Ito na yung loaf bread natin. Lalagay natin siya sa moldihan. Lagyan muna natin ng margarine para hindi siya magdikit. Ayan, ilalagay natin dito. Katapos lagyan natin ng takip. Lagyan natin ng takip. Ganyan ang paglagay ng takip dito mga idol. Para hindi pantay-pantay yung ano natin. Lagyan ko. Ayan, malagyan natin ng takip. Palsahin na natin ng thirty minutes. Oh, bye. Thank you for watching.